Peter Pather, Peter Pather, naririnig mo ba yon? Mo ba yon? Iyan ang tunog ng ulan, marahang bumabagsak sa bubong ng isang maliit na bahay kubo sa tahimik na barangay. Umaga pa lang, malamig at maulan, at sa loob ng bahay, isang batang babae na ang pangalan ay Tala, Tala, ang nagigising pa lang. Welcome sa isang kwentong pambata na puno ng saya at kaunting sorpresa. Perfect na bedtime story para sa mga batang mahilig sa adventure. Nag-unat si Tala at humikab. Naramdaman ang malamig na simoy ng hangin na pumapasok sa pagitan ng mga dingding ng kawayan. Naamoy niya ang masarap na niluluto sa kusina. Ang nanay niya ay nagluluto ng champurado. Tamang-tama para sa isang maulang araw tulad nito. Pero bago pa man siya bumangon, may napansin siyang kakaiba sa labas ng bintana. Ano kaya yon? Pumikit siya ng kaunti at nakita niya ito ng malinaw. Isang maliit na makulay na saranggola, nakasabit sa mga sanga ng puno sa labas. Ang matingkad na pula at dilaw na papel ay kumakaway sa hangin na parang mapupunit na sa anumang sandali. Pero may isa pang bagay. Sa ilalim ng puno, may maliit na kahon nakatakip sa basang damo.
May saranggola sa puno. At ano kaya yung kahon na yun? Sino kaya ang nag-iwan nito?
Mabilis na nagsuot ng tsinelas si Tala at tumakbo papunta sa kusina, kung saan ang nanay niya ay nagluluto ng champurado. Ang malasa at tsokolating amoy ay kumalat sa hangin at kumakalam na ang tiyan ni Tala. Pero nasa isip pa rin niya ang saranggola at ang misteryosong kahon.
Nay, may saranggola sa puno sa labas. Pwede ba akong lumabas para kunin? May nakita rin akong kahon doon.
Oh, anak, baka mabasa ka. Sige, magdala ka ng payong. Huwag kang masyadong magtagal, ha? Ang aga pa, pagkatapos. Kain na tayo ng almusal.
Excited si Tala at agad niyang kinuha ang paborito niyang dilaw na payong. Lumabas siya ng bahay, nararamdaman ang malamig na patak ng ulan sa ibabaw ng kanyang payong. Basa at madulas ang lupa, kaya Maingat siyang naglakad papunta sa puno. Pagdating ni Tala sa puno, tumingala siya sa saranggola. Medyo mataas ang pagkakasabit nito at masyadong basa ang mga sanga para akyatin. Napasimangot siya, iniisip kung ano ang gagawin, nang biglang napatalon si Tala.
Ano kaya yon?
Dahan-dahan siyang lumapit sa kahon. Tumigil siya at nag-isip. Dapat bang buksan niya ito? Sa kanyang pag-aalangan, biglang may narinig siyang boses sa likuran niya. Ang kanyang matalik na kaibigan na si Nico, may dala ring payong at nakatingin sa kahon at saranggola. Nakita rin ni Nico ang misteryosong kahon at agad na naging interesado. Medyo kabado si Tala, pero kasama si Nico, mas lumakas ang loob niya. Dahan-dahan nilang binuksan ang kahon at laking gulat nila nang makita ang laman nito. Isang maliit na pusa. Basa at nanginginig sa lamig ang maliit na kuting. Pero nang makita sila, tila ba natuwa ito at agad na pumunta sa kanila.
Dapat dalhin natin siya sa loob para mainitan.
Agad silang bumalik sa bahay ni Tala. Bitbit ang kuting. Sinabi nila sa nanay ni Tala ang nangyari at agad niyang pinainit ang kuting sa isang tuwalya. Habang hinihimas ni Tala ang kuting, naisip niya ang saranggola.
Nico, paano kaya natin makukuha yung saranggola?
Alam ko na, gumawa tayo ng bagong planong akyatin ang puno pagkatapos nito. At sa wakas, makuha natin ang saranggola at mapanatiling ligtas ang kuting.
Tumingin ang nanay ni Tala at ngumiti, proud sa kanilang pagtutulungan at pag-aalaga sa kuting. Pagkatapos nilang alagaan ang kuting, naupo sila sa mesa at sabay-sabay na kumain ng champurado. Ang kuting ay payapang natutulog sa isang tuwalya sa tabi nila. Pagkatapos ng almusal, sinubukan nilang muling kunin ang saranggola. At sa tulong ng isang mahabang tali at kaunting lakas ng loob, nagtagumpay sila. Habang binubuhat ni Tala ng ligtas ang saranggola at masayang pusa, naisip niya na minsan, ang mga sorpresa sa buhay ay nagkakaroon ng mga bagong kaibigan at bagong pakikipagsapalaran. At dahil sa kanilang tapang at pagtutulungan, nagawa nilang malampasan ang lahat ng hamon ng araw-araw.
Kagabi, habang nakahiga si Tala sa kama, pinapakinggan niya ang tunog ng mga alon sa labas. Sa tabi niya, payapang natutulog ang kuting na natagpuan nila. Ngumiti siya, nararamdaman ang antok at kasiyahan. Alam niyang bukas ay panibagong araw ng mga pakikipagsapalaran at pagkatuto. Ipinikit ni Tala ang kanyang mga mata habang siya'y dahan-dahang natutulog, nananaginip ng mas marami pang sorpresa at saya kasama ang kanyang mga kaibigan. Good night, anak. Matulog ka ng mahimbing. Matulog.